Pwede na siya itambal sa ubo. Kaysa dyan tubig nga rin guys sa babaw na.
Johnny kay mang nagkuan ni yuli na nako.
Ha? O, lakaw niya. Dalha si GB. Okay?
Oh.
Nagkaintindihan?
Si GB.
Ha?
Wa si GB to sa Manila.
Manila. <laughs> Nilarga si GB sa Manila.
Johnny.
Ha?
Tabal ni.
Oo. Ah, nga rami. Baklita! Sumiuli pa si Ethan guys. Nathan kay iyang giuli iya tumbler. Gigamhan siguro siya dala-dala sa iyang tumbler nga wala na sulod. So si Malirin at Upaw nandun sa taas. Naglalaro ng lapok. Uy, ayaw mo da sa falls. Keep smiling, keep shining, knowing you are always out on me. For sure. Oh! Ayaw mo da sa falls. Guys, nag-enjoy talaga sila guys maglapok-lapok. Oh. Hala no. So kagabi eh, sobra kalakas sa uwan. Grabe. Ang tagal tumigil pati kanina mga around 10 o'clock. Ay, natulog ako, day. Natulog ako. Umulan yun mga 10:05. Natulog ako hanggang 12, 12:30. Kasi ulan siya ng ulan, hindi tumitigil. And alas 2 ng hapon, pumunta ako ng bayan. Tapos ngayon lang ako ulit nakarating dito. Bilisan nyo na guys! Yes! Yes! Hali kayo. Guys, pupunta daw dito si Inday Natalia. Natalie. Tali! Tali! Totally? Tali. Knowing you are Is that on me? Yes, Tali! Anong problema ni Tali? Yes, si Malirin at Upaw, ayun. Nagdamisak na. Nagbasa-basa. Hi, Baki!